Kasabay ng pag-ugong ng pangalan ng ating pambatong atleta na si Carlos Yulo dahil sa kanyang karangalang nasungkit hindi lamang para sa kanyang sarili kundi pati na rin sa bansang Pilipinas, ay pinag-usapan rin ng karamihan ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Bakit nga ba tila naging interesado na rin ang marami sa katauhan nitong kanyang kasintahan? Malamang ang narinig na ninyo ang mga naging usap-usapan tungkol kontrobersyal na tila hindi pagkakaintindihan nitong si Chloe at ng ina mismo ni Carlos dahil umano sa usaping pera. Kaya naman ngayon mga kaalam ay ating pag-uusapan kung posible nga bang pagkainteresan nitong si Chloe ang pera ng ating atleta kung siya naman pala ay mayaman na. Gaano nga ba talaga kayaman itong si Chloe San Jose? Sa kabila ng naging pressure sa paghahanda sa Olympics, itong si Chloe San Jose na kasintahan ni Carlos Yulo ang naging inspirasyon ng binata at pinanghugutan ng kanyang lakas. Pero paano nga ba nagkakilala ang itong dalawa? Alam niyo ba na nagsimula pala bilang isang starstruck fangirl sa atleta? Nagsimula ang kanilang relasyon nang magpadala ng mensahe itong si Chloe kay Carlos sa X na dating Twitter. Ito palang si Chloe ang nag-first sa ating idolo ng bayan kahit pa man siya ang babae. "Hi, I am a fan po. Just came across your account and hindi na po kayo as active as before. I hope you're doing well po. Stay safe. God bless." Ito ang naging laman ng mensahe ni Chloe kay Carlos Yulo noong April 20, 2020. Samantala, ito namang si Carlos ay kahit hindi kilala ang naturang fan, ay agad din namang tumugon sa naturang mensahe. Ayon sa kanya, "Hello, I'm doing great here. Thank you. Ikaw din. Ingat at God bless." Kalaunan ay naging magkarelasyon din sila matapos ang madalas na naging pagpapalitan ng mga mensahe. Pero nanatili silang in long-distance relationship ng dalawa sa loob ng 2 taon. At matapos nga ang 2 taon ay unang nagtagpo ang dalawa noong 31st Vietnam Southeast Asian Game. Ayon naman kay Carlos, hindi naman daw naging mahirap ang kanilang naging relasyon kahit paman long distance ito. "Nag-work po kami that way. Busy din po siya, may ginagawa siya, and busy din ako, may ginagawa ako." Masaya umano si Carlos dahil tugma ang kanilang mga pangarap sa buhay. "Match yung dream namin like sa future," dagdag pa niya. Mahalaga din umano sa atleta kung paanong nirerespeto ng kanyang kasintahan ang boundaries nila sa isa't isa. "Support po siya sa time ko at binibigyan niya ako ng space like most of the time. Naiintindihan niya kung ano ang pagiging atleta ko po at naiintindihan ko naman po kung ano yung mga ginagawa naman niya." Ngayon naman ay ating kikilalanin itong si Chloe San Jose.
Ang kanyang tunay na pangalan ay Chloe Angele San Jose. Ipinanganak noong March 16, 2002 sa Melbourne, Australia. Ang kanyang ama ay isang Australian samantalang ang ina naman ng dalaga ay isang Pinay. Nakapagtapos siya ng kanyang primary and secondary education sa Melbourne. Kumuha naman siya ng degree sa Media and Communications sa University of Melbourne. Ang kanyang edukasyon ay talaga din naman hindi nalalayo sa kanyang kasalukuyang tinatahak na karera bilang isang content creator at social media influencer. Nagsimula naman ang kanyang journey sa kasalukuyang karera sa kanyang pagkahilig sa musika, storytelling at creativity. At hindi naman siya nahirapan na umani ng suporta mula sa mga social media platform tulad ng Instagram at YouTube, kung saan nagbabahagi siya ng mga contents tungkol sa lifestyle, travel at fitness. Ang kanyang engaging personality at kakaibang pamamaraan na makipag-engage sa kanyang mga taga-suporta ay talaga namang humuli sa kiliti ng karamihan. Kung kaya naman isa siya sa mga naging popular sa larangan ng content creation sa social media. At dahil nasimulan na rin nating napag-usapan itong naging career ni Chloe ay ating naring aalamin kung gaano ba kalaki ang naging ambag nito sa kanyang buhay at pagkatao. Bago pa man umugong ang kanyang pangalan bilang girlfriend ng ating kampiyon na si Carlos Yulo, ay una na itong lumikha ng kanyang sariling pangalan. Kung ating sisilipin ang kanyang accounts, ay makikita natin na mayroon na itong mataas ng numero ng followers at subscribers. Sa katunayan, sa Instagram ay mayroon itong mahigit sa 80,000 followers, samantalang sa kanyang YouTube naman ay mayroon halos 500,000 subscribers. Talaga namang nakapagtayo itong si Chloe ng magandang karera as content creator. Nagsimula naman ito sa kanyang mga simpleng posts at video uploads. Samantalang ang kanyang dedikasyon at pasyon ang siyang nagpaangat sa kanya sa naturang larangan. Madalas makikita sa kanyang YouTube channel ang kanyang mga talento sa musika, sa pag-awit at pagtugtog na talaga namang hinangaan ng marami. Bilang social media influence, ay nagkaroon na rin ng kolaborasyon itong sa Chloe sa iba't ibang brands. Hindi lamang ito nakatulong upang mas lumawak ang kanyang pagkakakilanlan, naging malaking bagay din ito upang mas maipamalas niya ang kanyang creativity sa digital space. Kalaunan, ang kanyang naging impluwensya ay mas lumawak pa kumpara sa kanyang mga followers dahil na-feature na rin siya sa iba't ibang online publications na siyang pinag-usapan ang kanyang trabaho at mga achievements. Sa ngayon ay patuloy pa ring pinapalawak ng dalaga ang kanyang karera bilang isang content creator. At dahil nga itong si Chloe pala ay sikat na noon pa sa mga social media platforms, At hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ang katumbas ng kasikatan sa social media ay malaki ring kita. Gaano nga ba ngayon kayaman na itong si Chloe San Jose? Kung pagbabasehan natin ang kanyang reach ngayon sa social media, ay humigit kumulang $80,000 pala ang net worth nitong si Chloe. At maaring hindi pa kabilang dito ang kanyang mga kinikita sa iilang mga brand collaborations ng dalaga. Sapat upang magkaroon siya ng komportableng buhay sa pamamagitan lamang ng kanyang sariling kita. Pero bakit nga ba sa kabila nito ay tila nasasangkot pa itong si Chloe sa kontrobersyal na issue laban sa ina nitong si Carlos Yulo na si Angelica Yulo na minsang nagpalabas ng kanyang statement na ito umanong si Chloe San Jose na kasintahan ng kanyang anak ay red flag para sa kanyang anak. Sinabi rin ng ina nito na nagsimula umano ang mitya sa kanila ng kanyang anak dahil kay Chloe. Samantala sa bagay naman na ito ay kamakailan lang naglabas ng statement ang kakapanalo lamang na si Carlos bilang pagdepensa kay Chloe, na hinusgahan lang umano ng kanyang ina itong si Chloe. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po, paliwanag ni Yulo. Minsan diing nabanggit ng ina na dahil nga red flag itong si Chloe ay pinili niyang isecure ang pera ng kanyang anak upang hindi umano ito maubos kalaunan. Samantala, maging ito rin ay dinipensahan ni Carlos. Ayon sa kanya, at yung about po sa yung maubos po yung anak ko na sabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita yung gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po. Galing po yon sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po ng sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po, nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin that time po. Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. Pinatunayan din ni Carlos Yulo na talagang ipinaglaban niya ang kanilang relasyon ni Chloe dahil talagang ayaw ng kanyang ina dito. Naging bukang bibig din ni Carlos Yulo kung paanong naging malaking bahagi ang kanyang kasintahan na si Chloe at ang pamilya nito sa kanyang tagumpay. Dahil buo umano ang naging suporta ng mga ito sa kanyang mga naging laban. Kaya naman mga kaalam, kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo ang naging papel nitong si Chloe sa buhay ng ating gold medalist? Red flag ba talaga o green flag naman pala?
Samantala, marami naman talaga humanga sa relasyon ng dalawang ito dahil hindi naging hadlang ang distansya, kontrobersya at kanilang mismong relasyon sa kanyang-kanyang pag-abot ng kanilang mga pangarap. At kung iisipin, nasa murang edad pa lamang ang dalawang ito, ngunit napakarami na nilang achievements. Kaya naman hindi na tayo magtataka mga kaalam kung talaga naman mas maging successful pa itong si Carlos Yulo at Chloe San Jose. Sa ngayon, habang inaani ni Carlos Yulo ang kanyang mga gantimpala mula sa kanyang pagkapanalo, ay tila naging magandang pagkakataon din ito ni Chloe upang mas lumawak ang kanyang mga taga-suporta at siya ay mas makilala. At mula sa mas maraming taga-suporta at pagkilala, ay maghahatid rin ito sa kanya ng mas magandang kita. Mga kaalam, anong masasabi nyo tungkol sa ating usapan ngayong araw? I-komento nyo naman sa ibaba. Abangan pa rin ang mga susunod pa nating mga tatalakayin at aalaming issues. Maraming salamat sa inyong suporta.